Inday Vlogs ni What Guys, don't forget to subscribe my YouTube channel, like and share. Thank you so for this video, guys. So, napagawa dahil ko karon, guys, no, gikan ko sa eskwelahan, guys, kay nag-ubo man ko. <coughs> So, sakit na akong tutunlan, guys, no. So, kanang napagaw ko, guys, kay giubo man ko, guys. Guys, no, kay karon Friday man di sayo ni anhi si Papa. Unya gihatod ni diri. O so na, guys, no. Unya nagsamtang nagmotor pa ako ni Papa padung sa eskwelahan. So nakitaan aday niya, guys. Nakita niya ang saming kani. Nakita niya ang saming, guys. Gikan sa karsada. Sad kay baw ug asa ni dapit na kuha ni Papa, guys. Wasa ko kay baw. Awa ko kay baw. Murag naa mo ni sa bugo, guys. Oy. So mo ni, guys, do kita na kayo mo. Kaya <coughs> ako, guys, mo ni jud kita ni Papa kay ay, kaya ang atong kwarta may rahinuon na nami nakitaan kay wa man mi kwarta ikabayad, guys. So naday nakitaan si Papa ug sa amin, guys. So mo di ay na, guys, no. Unya kuan ko diri pahuway. Unya kani sa amin eh, nakita sa akong papa. Wa sa ko kay baw, kay ug asa ni niya. Kay wa ko nakuyog namo ko sa eskwelahan, guys. Unya ko namo ko sa eskwelahan, guys. No, unya wa ko kuan, guys. Unya wa man tay kwarta, guys. Wa man tay kwarta ikabayad. Inani mahal ni. Make up man ni. Kun sa make up pero wala man ni sud sad. Unya sumuday ni ano ang sa may nakita ni sa akong papa samtang ga-drive pa si iya, guys, no. So mo ay ni, guys, no. Unya Karon na ko sa amin kaya akong mama na lang sa amin. Ang sugan ang dala gamay na ako sa amin kaya hindi ko sige panghulam. Unya ang among kwarta purdoy. O so mo din na dira pobre sad mi, guys. Unya watay mahimo kay watay kwarta, pobre man ta, pobre man jud mi, guys. Unya di mi kapalit, guys. Unsaon man ko na, guys, karon nga di man mi kapalit? O sunod ay na, guys, no, di jud ko kapalit, guys. Bye bye. Bye bye. Thank you for watching. Bye bye. Ah, okay.